Gusto mo ba ng babaeng sexy, hot, at kilalang K-pop singer? Siya ngayon ang tampok natin sa video na ito. Tara at kilalanin ang maiksing kwento ng kilalang K-pop singer na si Liza Manobal. Kung hilig mo mga ganitong klase mga video ay huwag kalimutan mag-subscribe at i-click na rin ang notification bell para laging updated sa akin pang masusunod na mga video. Kaya simulan na natin. Si Liza Manobal ay pinanganak noong March twenty-seven, nineteen ninety-seven. Nakilalang mononymously Korean rapper ng Thailand na mga awit, mananayaw at aktres. Siya ay isang miyembro ng grupong girl K-pop ng South Korea na Blackpink na nagdebut sa ilalim ng Y G Entertainment noong August two thousand sixteen. Gumanap rin siya sa pag-arte sa twenty twenty-five sa serye sa H B O na White Lotus. Noong September twenty twenty-one, lumabas din si Lisa sa kanyang debut na solong album na Lalisa. Siya ang unang babaeng artista na nakabenta ng seven hundred thirty-six copy ng isang album sa unang linggo pa lang nito sa South Korea. Ang music video nito para sa lead single ay humakot sa YouTube sa loob ng unang twenty-four hours sa YouTube ng isang solo artist. Lalisa and Money ay naging unang album at kanta ng isang K-pop solo artist upang maabot ang isang milyong stream sa Spotify noong twenty twenty-four. Si Lisa ay nakakuha ng maraming mga accolade kasama ng nine Guinness World Records, isang Gaon Charts Music Award, isang Mnet Asian Music Award, tatlong M T V Europe Music Awards, at dalawang M T V Video Music Awards. Siya naging unang solista ng K-pop nang nanalo sa huli ng dalawang Ceremony Award. Si Lisa ay pinarangalan din bilang isang ambahador ng kultura ng Thailand Ministry of Culture at kinilala ng Prime Minister ng Thailand para sa kanyang mga kontribusyon sa pagpapakalat ng kultura ng Thai sa buong mundo. Kalaunan ay legal na binabago ni Lisa ang kanyang pangalan na Lalisa na nangangahulugang pinuri. Si Lisa ay nag-iisang anak, pinalaki siya ng kanyang ina na Thai na si Chithip Bruschweiler at ang kanyang Swiss stepfather chef na si Marco Bruschweiler. Natapos ni Lisa ang pangalawang edukasyon sa Paramount Tree School at second. Siya ay multilingual at ang kanyang katutubong Thai kaya na magsalita ng Korean at Ingles, pati na rin ang mga Hapon at Intsik. Noong September two thousand nine, ang mga tripulante ay pumasok sa L G Entertainment Million Dreams Saman World Competition broadcast sa Channel nine at nanalo ng Special Team Award. Sumali rin si Lisa bilang kinatawan ng paaralan sa Singing Contest Top three. Sa pamamagitan ng kanyang trabaho bilang isang model sa South Korea cosmetics brand Moonshot, siya ay naging embahador ng China noong March twenty-one, two thousand eighteen. Si Lisa ay isang influencer na iba pang mga performer sa industriya ng K-pop. Gaga ng girl group Nature at Maina ng girl group Hot. Ang kanta niyang Destiny Rogers na Tomboy na naka-upload sa kanyang YouTube channel. At yan ang maiksing kwento ni Liza Manobal. Kung nagustuhan ng aking video, huwag kalimutan subscribe sa aking channel. Salamat.